Ang Bibliya ba ay nagpropesiya ng isang one-world government at isang one-world currency sa huling panahon? Hindi ginagamit ng Bibliya ang pariralang one-world government o one-world currency sa pagtukoy sa huling panahon. Gayunpaman, ito ay nagbibigay ng sapat na katibayan upang makagawa tayo ng konklusyon na pareho itong iiral sa ilalim ng pamamahala ng Antikristo sa mga huling araw. Sa kanyang apokaliptik na pangitain sa Aklat ng Pahayag, nakita ni Apostol Juan ang halimaw na kinilala natin bilang Antikristo, na bumangon mula sa dagat na may 7 ulo at 10 sungay. Pahayag 13:1. Kung iahambing ang pangitain ito sa katulad na pangitain ni Daniel, Daniel 7:16-24, makikita natin ang isang uri ng sistema ng pamamahala sa daigdig ay pasisimula ng halimaw, ang pinakamakapangyarihang sungay na pinahintulutan din siyang digmain at lupigin ang mga hinirang ng Diyos. At binigyan siya ng karapatang mamahala sa bawat lahi, lipi, wika at bansa. Pahayag 13:7. Ang 10 bansang magkakasama ay makikita rin sa rebulto ng Daniel 2:41-42, kung saan ang huling pamahalaan ng mundo ay binubuo ng 10 nilalang na kinakatawan ng 10 daliri ng paa ng rebulto. Kung sino man ang 10 bansa at sila ay dumating upang magkaisa, malinaw sa kasulatan na papasukuin ng halimaw ang tatlo sa kanila. Daniel 7:8. At ang iba ay gagawin ang kanyang utos. Inilarawan ni Juan ang pinuno ng malawak na imperyong ito bilang may kapangyarihan at dakilang otoridad na ibinigay sa kanya mismo ni Satanas. Pahayag 13:2. Ang pinunong ito ay tumatanggap ng pagsamba mula sa buong daigdig. Pahayag 13:3-4. At magkakaroon ng otoridad sa bawat lahi, lipi, wika at bansa. Pahayag 13:7. Ang taong ito ay tunay na magiging pinuno ng One World Government na kinikilala bilang pinakadakila sa lahat ng iba pang pamahalaan. Nakikita natin ang mga bansa ngayon na handang isuko ang ilan sa kanilang kapangyarihan upang labanan ang pagbabago ng klima o climate change. Madaling isipin na ang mga sakuna at salot na inilarawan sa Pahayag 6-11 ay lilikha ng napakalaking krisis na ang mga bansa sa mundo ay tatanggap ng anuman at sinumang nangangako ng solusyon. Kapag nakaluklok na sa kapangyarihan ang halimaw, ang Antikristo at ang kapangyarihan sa likod niya, si Satanas, ay kikilos upang magtatag ng ganap na kontrol. Sa paghingi ng pagsamba, si Satanas ay pupunta sa kanyang mithiin na maging katulad ng Diyos. Tingnan sa Isaiah 14:12-14. Upang tunay na makontrol ang mga tao, dapat kontrolin ang kalakalan.
Inilalarawan ng Pahayag 13 kung paano ito mangyayari. Ang bawat isa ay sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya, upang bumili at magbenta. Pahayag 13:16. Walang alinlangan na ang karamihan sa mga tao sa mundo ay tatanggap ng marka para lamang mabuhay. Ang bagong sistemang ito ng kalakalan ay magiging pangkalahatan. Ito ay magiging sapilitan at ito ay iuugnay sa pagsamba sa halimaw. Pahayag 13:15. Napakaraming haka-haka kung ano ang magiging anyo ng markang ito at kung paano ito ikakabit. Ngunit ang mga teknolohiyang ginagamit ngayon ay madaling magawa ito. Ang mga naiwan pagkatapos ng rapture ng simbahan ay haharap sa isang napakasakit na pagpipilian. Tanggapin ang marka ng halimaw o harapin ang gutom at kakilakilabot na pag-uusig ng Antikristo at ng kanyang mga tagasunod. Ngunit yaong mga lalapit kay Kristo sa panahong iyon, yaong mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay na kordero, Pahayag 13:8, ay pipiliin na magtiis at mamatay bilang isang martir.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.